Buti hindi ako nagsasalita.
Wala ko walang kasamang lakad.
Kape! Kape! Bakit Newton?
Mutton.
Bakit Mutton nga?
Yun nga yung luto sa tao sa luto nila.
Sa India.
Yung parang may curry.
Hi. Hello. <laughs> Hi, goat. <laughs> Sagot? What is your sagot? Ang galing yung nag-ano sila. Cute. Ay, napapaligiran na nila tayo. Uy, para silang may gang raid ngayon, no? <laughs>
Wala, nag-usap na sila.
Classmate. Classmate ko to. Ay, pa isa.
Nag-usap na sila.
Hey, what are you doing there? Natin yung kaway. Wala dito teacher.
Kami.
Dito. Ay, dalawa pala sila. Cute. Oh, you're so cute.
Si Lolo.
Kayo din.
Love love si Lolo.
Saan si Lolo? Ah, ito yung teacher. Hi, sir.
Oo nga eh.
Sa anong klase nyo? <laughs> Where are you guys going? Saan ang punta? <laughs>
Ah, potato. Dahon lang pala.
Few hours away. Sarap.
Ay, no? Halos katapat lang natin to, pero ibang-iba yung ambience dito.
Wow.
Buti kinuha natin yung motor. Mahaba pa pala yun.
Oh. Ang sarap sa province, man.
Sila magpapay.
Yes. Sir. Nasa province. Wow, tingnan mo, outfit ko. Outfit na magpapaaraw. Magpapaaraw. <laughs> Full gear, <laughs> sir.
Paaraw yan ah.
At ang kalabaw. Meh! Meh, meh, meh. Kalabaw ba yan?
Baka.
Beka. Nag-exercise sila. Ay, ito mo. Ah, ang sakit ng likod ko.
Tumutunog.
Oo. Ang sakit siya. Pumipit ng kasakitan sa likod.
Sipag ka eh.
Hindi ah. Matanda lang ako. Ay, matanda na kaya sumasakit ang likod ko. Tapos mamaya.
Panis. Nahiya ka na.
Huh?
Nahiya ka na.
Daddy, tama na yan. Saan?
Ayan. Ano yung daan na yan.
Oh.
Pag natapos yung daanan,
Din.